Harold Abel, ah, yung sa One Sambayanan, sinabi, ah, sabi kasi niya, Calleja, correct, oo.
Sino yan? Ah, oo. Calleja. Calleja. Kung hindi mo daw um, masubstantiate
Sabi niya, correct.
Sino yan?
yung 1Sambayanan. Oo.
Hindi ko kilala, so irrelevant yan sa buhay ko.
Ah, yeah.
Mario Joseph.
Sorry ka na lang, Howard Calleja.
Magnotaryo ka na lang dyan sa Recto.
Okay.
Bida nga, bugaduha ka.
Pinakamagandang sagot. Okay.
Notaryo, gusto mo lang sumikat gamit pangalan ko. Para ka rin yung asong ulol.
<laughs>
Magnotaryo ka na lang dyan. Huwag ka na makisali. Sa Bisaya, ang tawag na mo anak bay, apil-apilon ka. Paghilom.
Well, hindi. Oh.
Hindi ko, hindi ko kilala yan. Ano pangalan?
Ar- Howard Ca- Calleja, sir.
Howard Calleja.
Attorney Howard Calleja.
Notaryo ka na sa kalye.
Anyway, Calleja naman siya eh. No? So, Calleja. Oh. <laughs>
Paki, pakialam ko sa'yo.
Oh, pero yung sinasabi niyo yung, ano masasabi niyo nga doon sa mga kapwa Pilipino pa natin, no, na nagsasabi na dapat wag daw tanggapin ng ibang bansa si Tatay Digong.
Eh, di kausapin niyo yung ibang bansa.
Oo nga.
Opinion nyo yan. May sarili kami, pamilya kami. Huwag nyo kami pigilan sa opinion namin sa tatay namin. Kasi kung tatay nyo yan, sana gusto nyo, idasal ko, tatay nyo lahat, patay na. Oh. Eh, huwag kayo makialam kung anong gusto namin lumabas sa bunganga namin. Ano ba tayo? Demokrasya to ah. Uh, sino pa yung sa kalye? Sino yun?
Calleja.
Oh.
Ah, Calleja, sir.
Calleja. Ah.
Buhayin mo pamilya mo maayos, huwag ka makialam sa problema namin. Apil-apilon kang bata ka. Huwag kang kailanin mo. Init na ng ulo da. Kain na tayo Indian food.
<laughs> Gusto namin yan pag
<laughs>
Sorry, sir.
umiinit ang ulo niyo. <laughs> Gusto namin yan.
Ay, hindi ako makasalita mabuti.
<laughs>
Basta mainit ulo ko.